Binibenta.
Ha, hindi, yung mga hindi na nagagamit.
Hindi nagagamit, hindi ko pa nga nagagamit yan eh.
Isa. Meron pa guys, isa. Tingnan mo. Buy one, take one na lang para sa inyo.
Tingnan mo nga, minamay na nila lahat. Bakit kasi binibenta mo kasi yung akin? Tapos hindi ko alam mo ibenta.
Nasunugan po ako. Ayan, bibigay namin sa lahat ng nasunugan na. Sa lahat ng nasunugan po, ibibigay po namin sa inyo to.
Ba't pa kasi comment ka pa kasi ng comment na sunugan?
Bakit ba? Bakit ba? Ano na
Si Lelet may kinukutingting doon si Lelet sa labas. Ipaprank ko.
Ah, paano?
Kunwari, binibenta ko yung mga gamit niya.
Yung mga binili niya?
Oh, hindi lang yung mga binili niya, yung mga niregalo ko sa kanya.
Binigay niya.
Oh, di ba?
Sige.
Ibebenta ko ng murang halaga.
Sige, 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 sige.
Ayun siya eh. Ito, magla-live. Naka-live na nga ako.
Oo, sige, sige, sige.
So, ayun guys, what's up guys? Ayan, Papa Kul's here guys. Ayan, kamusta, kamusta, kamusta po kayo? Kamusta, kamusta, kamusta? So, yun guys, lagi kong sinasabi sa inyo, magtipid, magsinop, gayon guys. Ayan guys, tulad nga sinasabi ko, pag meron kayong mga gamit guys na hindi niya na nagagamit, Oo, naka-live ako.
Di naka-live ka ba kay Lelet?
Naka-live ako. Yun guys na...
Nagamit mo yan.
Ha?
Nagamit mo yung ano ko.
Ay, yung TikTok mo. Oo, at ano lang, ban yung TikTok ko eh. So yun guys, ay, wait lang. Yun nga guys, sinasabi ko nga sa inyo, guys, pag meron kayong mga gamit na hindi ginagamit guys, meron kayong gamit na hindi ginagamit, huwag niyong pagtiisan guys na andun lang sa bahay niyo. Dapat guys, ibenta niyo.
Ibenta na yan.
Ibenta niyo para guys, hindi mapunta sa kung ano-ano lang guys. Ha?
Pero dapat mura, ano, Daddy? Mura lang.
Mura na guys kasi sayang naman, mapapakinabangan pa ng ibang tao.
First item.
Okay guys, first item guys, meron kami guys, Tulad dito guys, may mga item kami na hindi ginagamit dito.
First item. Good as new, ano eh.
Ayan guys, halos brand new pa yung medyas guys, oh.
Ayun, no?
Ayan guys.
Puting-puti.
Ang pagkakabili po na Darlington po ito.
Issue, issue.
Ang pagkakabili po namin dito ay magkano to? 480 yata to, 480. Darlington po ito, original ah. Ayan. For only 80 pesos na lang po.
Oh, 80 na lang.
80 pesos na lang po. Darlington, 80 pesos. Ayan. Mine nyo na lang po pagka kailangan nyo po ah.
Oh, yun, may miner ba? Baka naman wala kang viewer.
Dari ko ulit.
Babaan mo pa, di. Babaan mo pa. 30 pesos na lang kamo.
Masyado po yatang mahal.
Mahal pa daw.
Guys, Darlington po ito. Ay, andito si ano, Sir Juju, yung ano natin.
Oo nga.
Sir Juju, ipapadala ko na lang po sa inyo. Libre na lang po ito.
Libre na lang.
Libre na lang po ito. Medyas lang naman po ito. Para sa inyo po ito, ah.
Lugi-lugi ka ba shipping?
Di, oo nga, lugi pa ng...
Thank you po, thank you po.
Sige, hayaan mo na.
Okay lang yan.
Oo.
Followers naman natin, Solid supporter yan eh.
yun.
Guys, meron tayo ditong napaka-solid guys na sapatos, guys.
Ayun, no?
Ayan.
Pineflex mo? Pineflex mo?
Jordan po ito, guys, ha.
Pineflex niya ba?
Ewan ko
Jordan po ito, guys. Jordan. Ayan. Jordan 1 po.
Ayan, for only, ayan guys, napaka ano to, 9K po ang bili namin dito, 9.5. If I'm not mistaken, 9.5 po. Ayan, kabibili lang po, bagong-bago pa lang po ah.
Hindi pa nagagamit.
Hindi pa po nagagamit, for only 500 pesos na lang po. 500.
Di pag follower discountan.
Binebenta mo. Ba't binebenta?
Ha, hindi, yung mga hindi na nagagamit.
Hindi nagagamit, hindi ko pa nga nagagamit yan eh.
Hindi na nga Lelet. Eh, tiga mo, hindi mo naman ginagamit.
Oh, hindi na nagagamit.
Para naman nan si Papa Kul naman eh.
Hayaan mo nang mapakinabangan ng tao. Ikaw naman.
Para naman kasing ano, akin yan eh. Ba't binebenta mo? Akala ko naman kung ano yung binebenta nyo. Hindi ako nakikinig kanina eh.
Hindi. Sayang.
Ba naman?
Sayang nga.
Sige, kunin mo na.
Sayang.
Bigay mo na nga sa kanya yan. Gagamitin pala
Para
Ba naman,
niya.
ano kasi?
hayaan mo na, Lelet.
Ano ba, hayaan mo na naman?
Nanonood yung mga viewers na nanonood.
Wala, oh, wag kayo. Ba't yung bibilin?
Hoy, naka-live yan.
Ba't yung bibilin?
Nakikita yung ugali mo.
Oh.
Akin yan eh, wag niyo bibilin.
Oh. Oh, Mike Jordan daw.
Uy.
Mine Jordan, wag na.
Guys.
Naka-live yan, Let.
Naka-live, nakakahiya.
Nakakahiya ka.
Kahit na.
Nakakahiya, oh. Oh.
Ba't kasi bibenta mo?
Oh, guys, yung Jordan 1 ni Lelet for only 500 na lang po.
Para naman kasi wag na pa.
350 na lang para mabilis.
Tamo, minamine na nila.
Ayan. <laughs>
Minamine na. Wala na.
Ayan, pumasok si Jaguar. Ay, may naroon teka ni Jaguar.
Bye.
Ano bang mine ba?
Oh, Jaguar, for only 500 pesos.
Para naman kasi ano si Papa Kul naman kasi eh.
Hayaan mo na, Lelet. Hindi ka nahihiya sa mga viewers natin.
Oh, yours na, yours
Hindi ko pa nasusuot yan.
Oh, yours na, Jaguar.
na, Jaguar, yours na.
Ano yours na?
Ayan.
Hindi, hindi pwede.
Hindi ba pwede, Lelet? Nakakahiya yun, oh. Oh.
Medyas ko din pala kanina, pinamigay mo. Oh, ngayon ko lang nakita. Para naman kasi.
Next item, next item, next item.
Guys, paano lang
Oh.
Para naman kasing ano.
ah? Screenshot. Marami pa akong ibebenta, Lelet.
1, 2,
Huwag kang ano.
Hindi na.
Hayaan mo na.
Ang gulo ni Lelet.
Oh, guys.
Ma naman. Akin
Uy, thank you po, Mama Liza, sa mga gift.
1, 2, 3, screenshot.
Oh, guys.
Akin yun.
1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1.
1.
Ayan, Mama Liza, thank you po.
Oh, pinay-screenshot mo pa.
Yours na.
Wala, wala kukuha nun, guys.
Oh, sa inyo na, Jaguar, ah.
Para naman kasi si Papa Kul eh.
Next item.
Oh, next item, guys. Next item.
Next item.
Next item na naman.
Oh, guys, good item to, guys. Good item.
Ayan. Issue, issue, issue.
Ayan, guys.
Wala, walang issue yan.
Magkano ba bili ko dito?
May issue to, may issue. Wasak, wasak ang gilid.
Wasak yung gilid.
Anong wasak?
Huwag ka, Lelet. Nakakahiya. Hayaan mo nang nasa viewers natin to.
Lelet, naka-live yan. Ilan ba viewers mo?
Naka-live natin yan. Ang dami na ba itong viewers?
Ilan ba?
Oh, 2,085.
Naku, <laughs> 2085 ba?
Oh. Guys. Guys. Oh. For only, magkano bili namin ni Lelet dito? Ito, 7K lang to namin nabili ni Lelet sa 3100.
Oo.
For only 350 na lang, guys.
Para naman 350, para naman
350 na lang. Free shipping, free shipping.
Free shipping pa yun, guys.
Oh, <laughs> walang issue.
Free shipping. Oh. Thank you, guys. Free shipping.
Oh, done check out na daw. Ano ba check out na?
Wala.
Ano done check out? Akin yun eh. Binebenta lang ni Papa ko na wala lang ako saglit.
Huwag ka magulo, Lelet.
Akin yan eh. Hindi na yun.
Ayan, yung kahon sa'yo.
Ba naman kasi, ayan na naman kayo eh.
Oh, guys. Oh.
Hindi ko pa nasusuot yun.
Ay, sabi nga, hindi ginagamit, ibenta na.
Oh, mine daw, sabi ni Ma'am Ann, ni Basyong.
Oh, di ba?
Oh, Basyong!
Ayan, ayan.
Woo, Basyong! Ayan, Lelet, hayaan mo na.
Para naman ano naman eh.
Hayaan mo na.
Ito pinakamalupit dito.
Guys, for only 350, ayun, yours na, Basyong.
Pinakamalupit. Free shipping.
Screenshot mo.
Wasak yung gilid niyan!
Eh,
Wasak yung gilid niyan eh. Ba't bebenta mo?
kamagulo, Lelet. 5, 4, 3, 2, 3, 2, 1.
Para.
Eliza, thank you! Oh, nakita mo, nagsinantan pa ako ni Eliza.
Ayan.
Napaka...
Kahit na, kahit na!
Di, ayan, buy one take one na yan. Buy one take one.
Ito guys, meron tayong buy one take one dito ah.
Ayan.
Ayan guys, ha, nakita niyo yan.
<laughs> Buy one take one na yan.
Ayan, Milanos yan guys, Milanos.
Ito.
Milanos.
Ay, nagkakala.
Oh. Guys, nakita niyo guys.
Guys, for only 150.
Hoy!
For only 150, oh, yan.
Ano 150?
Oh.
Gago ka, hindi mo mabibili yan.
Eh, bakit kasi binibenta mo kasi yung akin? Tapos yung sa'yo ayaw mo ibenta.
Teka.
Guys, ito, 150 na lang, guys.
Lelet, sino ba masusunod? Sino masusunod?
Ala, mag-live ka dun sa cellphone niya.
Loko mo ah.
O, yeah, para makabawi ka.
Oh, guys.
Ay, cellphone.
Ito guys, kabibili lang kahapon ni Lelet.
<laughs> Hanapin mo.
Kaya lang guys, alam kong maraming nangangailangan ito, ha?
Ano nangangailangan? Ako, kailangan na kailangan ko yan.
<laughs> Guys, for only,
Guys naman, huwag kayong mag-ano.
Oh.
ano ba to?
Oh.
Ang to? 900 lang to eh.
Oh, 30 pesos na lang kamo.
900 guys to, bawat isa.
<clears throat>
Meron pa guys isa, teka mo. Buy one take one na lang para sa inyo.
Tingnan mo nga, minamay na nila lahat.
Wala, hayaan mo na, Lelet.
Ma naman.
Oh, guys, 900 to, tapos ito 1.3 bili namin.
Bahala ko dyan. Sige, bahala ko.
Oh guys, buy one take one guys. Buy one take one.
Para ano kasi Papa Kul naman eh. Ayaw patigilan yun.
Take all lahat, take all na lahat yan.
Take all guys for only 250 pesos.
<laughs> Ayan, 250 na lang.
250 guys para sa inyo.
Hindi ko kayo re-replyan sa message. Kahit mag-ano kayo, TikTok ko yan eh. Oh.
Oh.
Kala mo ha.
Guys, ako bahala sa inyo. Isesend ko sa inyo lahat ha, guys.
Para kayong ano.
Guys, magpapaalam na kami. Thank you so much po.
Papaalam.
Salamat po sa lahat ng nag-mine. Thank you po.
Di, sold out! Sold out yan.
Ano ba sold out na?
Sold out na, sold.
Bahala nga kayo na.
<laughs>
Kita mo, eto di mga damit ko. Balak mo pa talaga ibenta.
Ay!
Teka lang. Teka lang yan.
Nalimutan mo, di. Previous yan, uy, previous.
Guys, may mga freebies tayo. Eto mga freebies. Guys, mga solid to oh. Guys, solid to mga freebies natin guys oh.
Ayan, oo, di ba?
Oh, oh.
Sa lahat na nag-mine, kanya na yan.
Freebies yan guys. Sa lahat ng nag-mine guys, ibibigay natin to.
Ano pa ba naman?
Guys,
Pati yan.
<laughs>
hindi pag nasusuot to guys. Guys, ito ano 2.5 yata bili dito. Oh, tapos ito 900 lang tong short na to guys. Ipi-freebies ko na lang to. Ay, nasunugan po ako. Ayan, bibigay namin sa lahat ng nasunugan na.
Ayan.
Para naman kasi.
Ala.
Ayan, yung sa lahat ng nasunugan po, ibibigay po namin sa inyo to.
Ba't pa kasi comment ka pa kasi ng comment na sunugan?
Ay, gago mo.
Guys, ibibigay ko sa inyo lahat to.
Huwag na kasi kayong ano, ganyan, ganyan, main, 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 na kasi ganyan.
Ang daming nanonood. <laughs> Napakadami. Hindi mo nanonood. Guys, para sa lahat to guys. Para po sa inyo.
Oh, di ba?
Para sa inyo. Sa lahat ko yung mga nasunugan guys. Guys, puro branded to guys. Sinasabi ko sa inyo, branded to lahat guys. Para sa inyo, bigay ni Papa Kul.
Oh, pamain mo na.
Maraming maraming. Guys, pasalamatan naman natin si Lelet guys. Dahil, guys,
Pasalamatan.
Last na, mine mo na si Lele.
oh,
Pamain mo na.
guys, si Lelet, last na, last. Oh, baka gusto nyo.
Last yan, last yan. Oo.
Oh, Lelet.
Pati naman ako.
Oh, mine Lelet guys.
Mine Lelet.
Medyo bulok na hininga pero masarap guys, masarap.
<laughs>
Masarap.
Oh.
Bulok hininga ko! Huwag niyo ako i-mine!
Guys, i-mine nyo na si Lelet!
For only 150 per night.
For only 150, 3 hours.
Kasi ano, Naman kasi.
3 hours.
3 hours.
Hindi na kaya.
Oh, guys, ha, unang-una guys, kay Jaguar, ito ha. Thank you, thank you so much po. Ayan, maraming maraming salamat. Guys, palakpakan nyo naman yung sarili nyo.
Kasi binenta niyo yung mga gamit ko.
Ba't ako ba?
Wala na.
Binibenta-benta niyo naman kasi ganito eh.
Oh, guys, palakpakan niyo yung mga sarili nyo. Thank you, thank you so much, guys.
Okay na.
Sobrang solid yan. Thank you na yan, mga kaibigan. Thank you na yan. Magpapaalam na po ako. I-mine nyo na po. Pinatay nyo. Ba't mo pinapatay?
Ba't mo pinapatay? Minay mo na, minay na lahat ng gamit
Grabe ka. Oh, guys, maraming maraming salamat ha. Dito po si Mama Cool, guys. Ayan, thank you po ha. Guys, ano,
Ang dami ng viewers natin.
<laughs> Ang daming viewers. Oh. Guys, thank you so much po sa lahat ng nag-mine. Para po sa inyo yon. Thank you so much po. Magpapaalam na po ako. I love you. Bye-bye po.
Kasi si Papa
Bye-bye po. Bye-bye. See you po.